Patay sa pagsabog na naganap sa harapan ng isang hotel sa Cagayan de Oro kaninang madaling araw. Kahapon, dalawa pang magkahiwalay na pagsabog ang naganap sa Zamboanga City at Zamboanga Sibugay. Narito po report ni Emil Sumangil.
Bakas ang tindi na pagsabog sa harapan ng Maxandria Hotel sa J.R. Bora Street, Corner Aguinaldo, Cagayan de Oro. Pasado 1:30 na madaling araw nang sumabog doon ang isang improvised explosive device na may lamang shrapnel. Ayon sa isang saksi, isang lalaki ang nag-iwan ng bag sa harap ng hotel at saka sumakay sa motorsiklo.
I-check na mo, pagtanaw na mo dito sa maong silupin, nay cellphone nga 3315, day nay anak kadako nga maong gitipan. Moto giingnan na kong kauban na kong gwardiya nga ay tanduga pre kay ang cellphone gaandar, nay signal, but pasabot nga delikado bomba ni. Moto nga tawag mi sa pulis dayon.
Nung in-inspect ng mga tao dito sa community, medyo nag-worry sila na it is an explosive device.
Pagresponde ng pulis, biglang sumabog ang bomba. Kaya sugatan sina PO1 Dexter Danyo at PO1 Rogelio Kalingasan. Dead on the spot ang isang sibilyan habang isa pang lalaki ang namatay sa ospital. Makalipas ang 6 na oras, isa pang IED ang nadiskubre sa ilalim ng GMA Engineering Service Vehicle na nakaparada malapit sa naturang hotel. Maingat itong kinuha ng mga pulis at saka pinasabog sa isang bakanteng lote. Inaalam pa kung magkaugnayan dalawang insidente. Alas 5:30 naman kahapon ang pasabugan ng isang pickup truck sa Governor Camins, Zamboanga City. Tatlo ang sugatan, hinala ng may-ari ng kotse, tinarget talaga sila lalo't dati na silang nakatanggap ng pagbabanta. Sa tulong ng CCTV, natukoy at nadakip ang 11 suspect sa pagsabog. Patuloy ang investigasyon sa insidente. Binulabog din ng mga pagsabog ang Imelda Zamboanga Sibugay mag-alas 8 kagabi. Sugatan ng isang binatilyo matapos matalsikan ng shrapnel ng IED na itinapon sa isang tindahan sa commercial complex doon. Wala raw nakakita sa nagpasabog dahil brown out. Away sa negosyo ang tinitignan motibo sa insidente. Emil Sumangil, GMA News.